Hello guys, magandang tanghali guys. Guys, pauwi na tayo niyan. May isang biyahe lang tayo. Pauwi na tayo sa bahay. Medyo makulimlim nga guys eh. Parang uulan. Isang biyahe lang tayo. Napakatumal ng biyahe ngayon guys. Guys, pag bago ka pa lang sa aking FB account, paki-follow naman. Paki-subscribe, comment and share para makatulong din sa akin FB account guys. And guys, oh, pauwi na tayo niyan guys. Tapos dadaan tayo doon sa bibilhan ng ulam bago tayo umuwi. And guys, oh, ayan, madilim na guys, oh. Parang uulan siya. Medyo malakas-lakas yata ang ulan guys. Ayan guys, sisilong muna tayo. Kasi bigla lang umambon yan guys. Lumakas yung ambon. Kaya sumilong tayo dito sa ilalim ng mangga. Ayan, pahinga muna tayo konti. Naku eh, umulan eh. Umulan yan guys. Kaya nasilong muna tayo dito sa ilalim ng mangga. Medyo malakas ang ambon eh. Tapos mamaya dadaan tayo sa bilihan ng ulam. Pauwi na tayo yan guys. Ayan oh, maulan pa yan guys. Kaya tumigil muna tayo dyan. Medyo lumakas ang ambon. Ayan guys oh. Ayan oh. Umaambon yan guys. Medyo malakas-lakas ang ambon. Ayan eh, tapos na yung ulan. Tuloy na tayo. Pauwi na tayo guys. Ayan, kaso basang-basa ang kalsada dahil umulan. Tapos dadaan tayo. Bibili tayo ng ulam. Ayan guys, basa yung kalsada oh. Kasi bigla lang umulan. Pauwi na tayo. Isang biyahe lang tayo guys. Matumal. At grabe ang katumal ngayon ng araw na to guys. Ayan guys, oh, basa ang kalsada. Eh, dadaan tayo, bibili ng ulam. Ano, maambon-ambon pa yan guys habang nagbabiyahe tayo pauwi. Ayan oh. Medyo patak-patak pa ang ambon dyan. Medyo basa na ang harap ko nga. Ang lakas, umuulan na naman. Habang nagda-drive tayo, ayan guys, oh. Lilipat tayo sa kabila. Kasi bibili tayo ng ulam. Malapit na tayo. Titigil muna tayo. Tapos bibili tayo ng ulam. Ayan guys, sa unahan na yan guys oh. Diyan ako bumibili ng ulam sa customer ko. Yan, paparada muna tayo. Kasi umuulan pa rin eh, umaambon. Ayan guys oh. Dito tayo bibili ng ulam. Ayan oh. Ayan si ate oh. Ayan ang tindahan ng customer ko. Ayan oh. Ayan, nagsaserve na si ate. Dalawang order ang bibili natin yan guys na ulam.
Ayan guys, oh, kita nyo. Ayan, binabalot na ni ate ang ating biniling ulam. Fried chicken ang binili natin dyan na ulam. Ayan ang tindahan ni ate. Medyo maulan-ulan pa rin guys. Ayan oh, umaambon pa rin oh. Ayan, maliwalas ang kalsada dito. Umaambon pa rin yan guys. Ayan ang mga tinda ni ate ng ulam. Ayan, marami-rami ang tinda niya. Ayan guys, lumakas na naman ang ulan. Ayan oh, basa ang kalsada. Ayan, umaambon pa rin. Wala pa rin tigil ang ulan. Pauwi na tayo. Ayan ang mga tinda ni ate, yung mga ulam. Ayan, mga tinda niya. Yan ang tindahan niya. Marami-rami din ang laman. Wala tigil pa rin ang ambon. Ayan, oh, maluwag ang kalsada. Uwi na tayo. Ayan si ate, oh. Nagbabalot pa rin. Ay, hindi pa pala tapos magbalot. Ulan-ulan pa rin. Umaambon. Hanggang dito na lang.